Mga boss, ngayon ang gagawin natin ay pupunta tayo sa tindahan at mamimili tayo ng soft drinks na kung saan mamimigay tayo sa mga tao dito ng soft drinks na galing sa trabaho. Andito tayo sa isang project dito sa ano, may ginagawang project dito sa Saudi. Yun, samahan niyo ko at mamili tayo. May napamili na tayong pamimigay natin sa mga tao, soft drinks galing sa tindahan. Ito. Mamimigay tayo ng sobrang lamig kasi mainit ang panahon. Mamimigay tayo ng <laughs> ganito, ng soft drinks. Kaya yon, mag-aabang tayo dyan ng galing sa site. Abangan natin yung mga tao tapos mamimigay tayo. Okay, thank you. Hello mga boss, dito mamimigay na tayo sa mga tao na dumadaan galing ng trabaho. Abay. India, Bangladesh.
India.
India, oh, India. Makabibigyan tayo mga boss sa isang <laughs> kababayan yung nagtatrabaho dito. Okay.
Thank you.
<laughs> Okay, thank you. Okay boss, patuloy tayo maghihintay sa mga dumadating na mga tao na galing sa trabaho. Tayo patuloy na, yun, patuloy tayo magbibigay ng soft drinks, inumin sa mga tao na dumadating. Abangan natin. Ito sa mga galing sa trabaho ng soft drinks.
No problem. Thank you.
India, Nepal.
India, India.
Oh, India. You see this one?
India.
India, India.
India.
Okay, wait, wait.
Okay.
Okay. Mga boss, patuloy tayo na mamimigay sa mga tao.
Thank you, thank you, India.
Okay, thank you, thank you.
Yeah. Okay, thank you.
Okay.
Thank you, bye bye.
Mga boss, patuloy kami nung kasama ko, naghahanap kami mabibigyan ng soft drinks na to. Maghanap tayo ng mga tao na pwedeng mabigyan at yung gusto kasi yung iba umaayaw eh. Kaya patuloy tayo naghahanap ng mabibigyan natin. Ngayon may parating dito, tatanungin natin kung pwede silang videohan at mabigyan. May natagpuan tayo na India.
Bangladesh.
Ah, Bangladesh. Natanong natin Bangladesh ngayon. Bago tayo kasi mag-video, tanungin natin yung tao kung papayag mag-video, upload natin sa YouTube. Eh, okay naman. Pumayag siya. Okay, this one.
Dew, dew.
Okay.
Thank you.
Ah, my friend, I give you also, ha? This one, no need money this one. Ah, come, my friend. Ay.
<laughs> Okay, ha? <laughs> Ah, bye, come. I give you.
Really?
Yes, no, no need money. Come here. Because car is coming. Bangladesh, India?
Yes, Bangladesh.
Okay. Okay, boss. May parating pa muna natin. Bibigyan natin kung papayag. Ah, bye. You like this one? Okay. Ah, India, Bangladesh, Nepal?
India.
Ah, India. Ngayon, bibigyan natin itong Bangladesh. Galing sa trabaho.
Thank you.
Okay.
एक मेरे फ्रेंड के लिए, एक फ्रेंड के लिए।
Yes, yes. No, I pay this one. No need money. Okay, boss. Okay. May nakaupo doon. Ayun, naglalakad na. Pupuntahan natin. Mabigyan natin ng inumin na malamig. Yan. Video ako. Ayun, punta natin kung ano, mabigyan natin to. Bye-bye.
Bye-bye.
No need money. I give. You coming from job site? Chokor. Bangladesh, India?
Bangladesh.
Ah, Bangladesh. Come, my friend, you like this one?
No, no.
Okay, ha?
Thank you.
Okay. Ah, boss, you like this one? No need money, I give you.
Thank you.
No problem for you. Oh, open, open. <laughs> Okay, okay.
Thank you for this.
Okay. Okay, mga boss, patuloy tayo maghintay-hintay ng mga tao na mabibigyan. Ah, my friend, you like? No need money, I give you this one. Bangladesh, India?
Pakistan.
Ah, Pakistan. Pakistan, mia, mia. Okay. Ah, come here, here, here. That's it. Come, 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 come. Here, here, here.
Yeah,
I give, I give you. Come, come. Yeah, bye, bye, bye. Come. Yeah, yes, yes, yes. Oh, here, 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 here. Line, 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 line. Okay, ha. Line, hina. Line, after I give, ha. You like this one?
Ah.
Okay, yeah. Oh, yeah. One, two, three, four, five, six. Ah, anim na lang ito. Okay, mga boss, anim na lang. Sakto na ito. Pamibigyan natin sa mga ito. Okay, ha? Oh, one by one.
দাঁড়া, সবুর, সবুর।
Thank you.
Thank you, pari.
Thank you, pari.
Okay. Oh, no problem. One, I give you there, ha? Okay, mga boss, nakapagbigay tayo. Ubos na. <laughs> Wala na. Kaya, yun, nakapagbigay tayo ng ating inumin at yun, tuwang-tuwa naman sila. Okay, thank you.
Ayun nga mga boss, nakapagbigay tayo sa mga iba-ibang lahi dito sa isang project dito sa Saudi ng soft drinks pa, kaya tuwang-tuwa din ng <laughs> ibang lahi. Kaya yun, natutuwa din ako dahil sa kahit papaano nakapagbigay tayo ng kasiyahan, kunting biyaya ba na ating pinamimigay. Eh, makapagbigay din ng kasiyahan sa mga tao nandito na galing sa trabaho, pagod, mainit ang panahon talaga dito, kakaiba. Ayun, makapagbigay tayo ng kunting ano ba, katuwaan sa mga nandito. Kaya yun, sa maganda at pagkakataon para makapagbigay tayo sa mga nandito sa mga kasama <laughs> natin dito sa site sa ginawang project dito. Okay boss, thank you.